So ayun mga master, samahan nyo ako ngayon sa biyahe natin. Tanghali na tayo, papunta tayong Marikina. Ang pick up natin dito ay hindi ko pa alam. Pero syempre, balik tayo sa rules natin mga master. Pag hindi kaya, cancel. Maka-cancel na naman tayo. <laughs> So titingnan natin. Mukhang mga sushi itong dadalhin natin, yung pagkain. Mukhang maselan. Sana ano, sana okay itong ano natin. Okay itong pick up natin dito. Na pick upan ko na to last time. Papunta dun sa branch nyo sa ano, Marikina. Papunta Marikina. Okay mga master. Ayan, meron na po tayong pick up papuntang ano, papuntang ano rin, Marikina. So dalawang Marikina na agad tong pick up natin. Medyo mababa, 169 at saka 180 plus. Pero okay lang, kahit pa paano meron na tayo. Alright, let's go. So ayan mga master, meron na tayong ano, meron na tayong booking dalawa. Mali diskarte natin ngayon, kumuha tayo ng dalawang malayo agad. Dapat ano eh, isang malayo tapos isang ano eh. Dapat isang malayo tapos mga short booking lang eh. Nagkamali ako. Pero okay lang. Mamaya bawi na lang tayo pabalik. Okay. Ayan mga master, nandito na tayo. Eh, wala. <laughs> Hello po. Ma'am, Lalamove po.
Ay, yes po. Nandun na po.
Nandito na po ako sa may 17A. Tama po ba ito, ma'am?
Ay, opo, tama.
Okay. Ayan. Okay na po. Sige po. Okay. Alright. So, ito lang mga master. Marikina. Okay, dire-diretso na to. Biyahe natin. Wala na tayong ano, tigilan. Meron tayong palpak ngayon na booking na nakuha. Hindi naman palpak dahil pasaway yung ano, yung nag-book. Kundi sa fare ni Lalamove. Grabe. Yung nakuha natin yung mga master, 30 kilometers pero 169 lang ang babayaran. Sobrang baba nito. <laughs> Grabe. Pumapatak lang siya na 5 pesos per kilometer. Halos. Parang ano, parang saver booking pero regular.
So, ito mga master, itong ano natin, labas natin ngayon, lugi agad tayo dito. <laughs> Nagkamali ako ng kuha. Low demand yung nakuha natin booking na dalawa. Tsaka hindi ko napansin eh. Minsan talaga nagkakamali rin tayo sa mga pagpili ng booking. So ito pong dalawang booking natin mga master. Ang amount lang nito is 352 lang. Papuntang Marikina, dalawa. Eh, minsan kapag papunta dyan, dapat nasa 400 plus na yan or 500. So ang laki ng lugi natin dito sa ano, sa booking natin. Yan mga master, nandito na tayo sa ating drop off properties. Bossing, dyan lang sa may ano, Acacia.
Kanino nakapangalan, sir?
Teka, tingnan natin ha.
Para sure tayo.
Para sigurado. Mahirap na, baka mali na naman eh.
Ma-fake book ka na yun. Nako.
Ayun. Ayan, ito lang po. Opo. Ayan. Thank you po. Puntahan na muna natin yung ano, yung ating drop off. Tapos mamaya na tayo kumuha ng ano, ng booking. Pag nakuha na natin yung ano, yung pag na-drop off na natin to sa ano, sa Marikina. Malapit na naman eh, 7 kilometers na lang. Ayan. We're here. Yun no. Ay! Ay! <laughs> Muntik na. Muntik na. Yan. Loko to ah. <laughs> Tutumba pa, buti na lang matibay yung ano natin, bracket.
Hawakan ko yung bag natin.
Galing niya, kuya?
Galing ng Las Piñas.
Patingin.
Teka, tingnan natin. Ayan. Dun sa branch nyo dun.
Niya.
Ha?
Main branch. Zapote.
Oo, sa may Zapote.
One.
183. Ayan. Magkano sukli nito? 17, no? Tama ba? Papuntang Bacoor to. So, long ride. I-pick upin natin dito sa may Marikina. Hindi ko lang alam kung saan banda to. Pero tingnan natin sa mapa. Ayan, 3.2 kilometers simula dito sa ating pwesto mga master. Tirahin na natin. Alam ko to kung saan to. So, let's go, let's go. Saan ba? So, ito pong booking natin ay nagkakahalaga ng 231 pesos mga master. Plus yung kinita natin kanina na 350 plus, no? Tama ba yun? Oh, yan, 350 plus. So, meron na tayong 580. Ayan. Hindi natin sama yung mga tip. Pick up po, pick up. Papuntang Bacoor. Pulis, mga master. Lagot tayo nito. <laughs> Okay lang. Mag-aantay pa rin siya kahit anong mangyari. So, meron na tayong mga master pick up dito sa may Marikina papuntang Pasig. So, puntahan na natin to. Malapit lang to. Ayan. So, pang-apat na booking mga master para hindi naman tayo lugi, no? So, tirahin na natin to. Alright. So, pang 700 pesos natin to mga master. Sakton-sakto lang to. Ayan, nandito na tayo sa may ano, sa ating pick up point mga master. Konti na lang. Saan kaya to punta? Ano kayang pipick upin natin dito? Oops, yan. So, ayan mga master, let's go. Punta na tayo sa ating ano, sa ating, saan pa tayo na to? Ayan, so ayan mga master, let's go, let's go, let's go. At meron na tayong ano, meron na tayong double book. Dire-diretso na to.
Ayan, nandito na po tayo sa Pasig at papunta na po tayo sa ating drop off. Tapos kuha tayo ng isa pang booking papuntang South para sulit ang biyahe natin mga master. Sakto yan. Pagdating natin ng South, pauwi na rin tayo. Pag drop off natin, uwian na. <laughs> Alright. Ayan mga master, nandito na tayo sa street kung saan drop off na natin yung ano, yung halaman. Ayan, ayaw pa sumagot. Hello po. Hello po, good afternoon po. Sa Lalamove po ito. Hello po. Ah, nandito na po ako sa may number 27.
Teka kuya.
Oo, sige. Ano lang to? 100. Teka lang, checkin ko lang. 119 lang po ang babayaran.
Kuya, pwede pa wait lang po ng konti.
Sige po, nandito lang po ako sa may parang parking lot to, no? Sa number 27. Okay, antay lang daw mga master. Ng konti. Ayun, may tinapay dito. Pwede tayong kumain muna. Alright, so sure naman to mga master. Off ko muna yung camera natin para hindi masyadong humaba yung video. Okay, so ayan, na-pick up na mga master. Na-drop off na natin yung ano, dito. So, hahanap na lang tayo ng isa pang booking pabalik ng ano, Las Piñas, Parañaque, o kaya Bacoor din, para sigurado. No? Pero syempre, bago yan, ayan, dito lang. Eh, ano muna tayo? Nagugutom ako eh. Kain muna tayo mga master. Merienda. Kaka-drop off lang natin dito. Nakakuha agad tayo ng ano, ng booking. Di ko alam kung saan banda to eh. Saan ba banda? Yan, puntahan na natin. Papuntang Las Piñas to. So, ang fare nito is 163 pesos. So, tamang-tama lang mga master. Ito po ang ano, tingin ko last booking na natin to. So, kikita po tayo dito ng 163. Ayan, ang kikitain po natin lahat ngayon, isang sa biyahe natin is 863 po. Lahat-lahat mga master. Wala pang tip yon, no? Kasi kanina ay 700 sarado plus 163, 863 lahat. Okay, pick upin na muna natin to. Ayan na po, umuulan na. Ano kaya itong pipick upin natin dito? Sana kasya sa bag, no?
So update ko na lang kayo kapag na-pick up na natin. Ito na, malapit na tayo. Konting-konti na lang. Ano po, no? Ma'am, tanong ko lang kung sa ano to? Sa VF ba yan? Sa, okay. Kala ko kasi sa CAA lang eh. Sa may Kingston VF, no?
Apo.
Okay. Sige po.
Kailan ko lang. Thank you, sir.
Okay. Pwede ba to dito lang sa harap? Ano ba to? Ah, okay.
Sir, pwede mong matawagan si
Patay tayo nito mga master. Lalo lumalakas yung ulan. Tinatamad ako magkapote. Pero mukha namang hindi, ano to? Mukha namang hindi lalakas. Tingnan natin. Pag hindi tumigil ng mga 10 minutes, no choice, magkakapote tayo. Boss, pwede makidaan? Okay, salamat! Oops! So ayan, mga master. Tira na tayo. Tumila na yung ulan eh. Pwede na to. Yun lang mga master, bad news. Yung deliver natin sa Las Piñas, eh wala raw dun yung ano, yung dadrop pa natin, umalis yata. Bad trip. Tapos hinihingi yung ano ko, yung GCash ko kasi sa GCash na lang daw babayaran. Iwan na lang dun sa katulong yung ano, yung item. Eh sabi ko wala akong GCash. <laughs> Kasi itong mga to, alam niyo kung bakit sinasabi kong wala akong GCash? Kasi itong mga to mga master, pag siningil ko ng plus 20, yung iba ayaw mag plus 20, nagrereklamo. Ngayon sabi ko wala akong GCash. Ngayon para since wala nang magagawa kasi wala nga doon, hindi alam kung saan ibibigay yung pera, yung bayad sa atin. Sabi ko bank transfer na lang para mas mataas yung dagdag nila. <laughs> Kasi ayaw nila sa plus 20. Eh di plus 25, bank transfer, GCash to bank. So yun. <laughs> Wala na sila magagawa kasi sabi ko wala akong GCash eh. Meron naman talaga akong GCash, kaso lang hindi talaga ako nagano ng ano GCash. Kasi pag sinisingil ko ng additional na plus 20, ayaw yung iba, nagrereklamo, dami sinasabi. Pero sa bank transfer, wala na silang magagawa. Automatic yun eh. Plus 25 sila dun eh. Transaction fee. <laughs> Ayan, kaya no choice. Kasi ano, wala raw siya dito eh, no?
Picturean ko lang te ah. Opo, nabayaran na. Teka lang. So panalo tayo mga master. Ay, panalo tuloy. <laughs> Ano tayo, successful, no? From 165 ginawang 195. 163 ginawang 190. Uy, naka 900 na tayo mga master. So, di na masama. Last drop off, doon tayo kay sir sa ano, sa Bacoor City Hall. Tirahin na natin to mga master. Let's go! Ayan mga master, nandito na po tayo sa Bacoor. Ayan, sa may St. Dominic at malapit na tayo sa ating ano, drop off dito lang sa may Bacoor City Hall. 4 kilometers away na lang ang ating ano, distansya dito. So ayan, sakto lang po mga master. Kumita na po tayo ng 900 pesos lahat sarado. Kasama yung tip kanina dun sa ano, sa huli nating drop off kanina. Ewan ko lang kung magbibigay ng tip to dito, no. Ayan, konti na lang, 4 kilometers na lang, 10 minutes away na lang to mga master. Madadrop off. Sa susubukan natin makahanap ulit ng ano, ng booking kung makakakuha tayo, no. Last booking, pabalik ng Las Piñas. Kung makakachamba tayo, di mas maganda. Last booking natin. Kaso ang hirap kumuha rito sa Bacoor. <laughs> Agawan dito eh. Tingnan natin mamaya. Sige, update ko na lang kayo. So, dito na tayo sa Bacoor City Hall. Ayan mga master, di ko alam kung saan tayo pupunta rito eh. Hello sir?
Opo, sino po to?
Sir, sa Lalamove po sir.
Ah,
Nandito na ako sir sa may ano, sa may Bacoor Command Center sa harap.
okay. Tumingin ka sa bandang likod mo.
Teka lang sir ah.
Dito.
Ayun, pala. Ah.
Parang tagal mo binaybay ang EDSA.
Nako, grabe, umulan pa tsaka matraffic.
Naulan ba?
Umulan sa C5 ako dumaan eh.
Ayun oh. O, di nagbigay ng tip si sir. Ang tagal ko raw binaybay ang EDSA. Akala niya dumaan ako sa EDSA. Eh, C5 ako dumaan. Pero thank you. At least, binigyan tayo ng 250 ni boss. Ay, salamat. Makakauwi na tayo. Okay, successful mga master ang ating delivery ngayong araw na to. So, yun mga master. Ang ganda ng ano, no? Ang ganda ng Bacoor City Hall. Ang ganda ng bagong Bacoor City Hall. Organized ang ano eh. Organized dito, hindi gulo-gulo. Bawat mga ano, meron silang building eh, no? Galing. Boy, wala na. Wala na mga master. Negative na tayo. Negative 12 na tayo. Hindi na tayo makakakuha ng booking. <laughs> So ayan, syempre nag-negative na tayo at malapit na tayo sa bahay. Ano pa bang gagawin natin kundi uwi na tayo. Okay na naman mga master, naka 900 plus na naman tayo. Kasi nagbigay ng tip si sir. So eto mga huling booking natin, may mga tip, no? Hindi na masama. Panalo pa rin ang biyahe natin mga master kahit half day. Aba, okay no? Ilang oras lang yung biyahe natin? 4 na oras, 5. 11, 12, 1, 2, 3. 5 hours. So, kahit na half day lang yung ating biyahe, consistent tayo sa ano, no, sa 900 to 1,000 pesos half day. Hindi pa tayo nagpo full time niyan mga master. Pero ang ganda ng biyahe natin, no? At saka ang bilis natin makakuha ng booking ngayon. Napansin ko lang. Ang bilis natin makakuha ng booking. Yun nga lang, hindi naman kataasan ng mga fare, pero ang daming booking na lumalabas. Siguro dahil ano na, no? Holiday. Holiday season. So ayan, negative 12 na tayo. Bukas na lang tayo ulit babawi. So ayan po. Yan po ang kabuuan ng ating biyahe ngayon. At naging maganda ang ating biyahe mga master. Update tayo sa ating gas consumption. Ayan, yung isang full tank natin na 3.5 liters. Hindi pa po tayo nagpapagas simula kanina pa. At ang tinatakbo na natin ay ano na po, 100 kilometers na. Ayan, pero may 1 bar pang natitira. Nagpa-flashing na. So pag may 1 bar na yung mga 500 ml na lang yan. Hindi accurate yung ano natin, consumption natin sa gasolina kasi pag matraffic, malakas sa gas. Pero kanina nung papunta tayo ng Marikina, halos hindi siya nabawasan kasi dire-diretso lang tayo. Pero nung pabalik, ang lakas. Dahil bomba tayo ng bomba. Naipit tayo sa traffic. So kanina bago magbawas yung ano natin, yung gauge natin, 52 kilometers eh. Bago siya nabawasan ng isang bar. Tapos nung nabawasan na siya ng isang bar, dahil traffic, naipit tayo sa traffic. Ayun, ang bilis magbawas. <laughs> Malakas talaga tong motor natin kapag ano, bomba ng bomba. Pero kapag rektahan, matipid siya. No, so nagre-range siya ng mga average siya mga 35 to 40 kilometers pag rekta-rekta lang. Pero kapag yung ano, singit-singit sa traffic, bomba ng bomba, hindi ko na ma-monitor, ano lang yata siya, 31. Parang ganun kasi nung last na sukat natin, 31 kilometers per liter kapag traffic. So, okay na rin kahit papaano kaysa sa nung dati na 22 kilometers, 23 kilometers per liter. Grabe, sobrang lakas nun. Ayan, buti lang na mekos-mekos na natin itong motor na to mga master. O, okay naman na kinalabasan, no? At least hindi na tayo ano sa gasolina, hindi na tayo bugbog sa paggagasolina. Yung ganyan na one bar, makakauwi pa yan mga master. So, ayan lang mga master, maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsama nyo rito sa ating biyahe. At yan po ang kabuuan ng ating ride for today. Very successful ang kinalabasan. Ayan, walang pasaway na ano na booking kahit okay naman lahat. Maliban lang dun sa, meron ba? Meron ba tayong pasaway? Parang wala eh. Wala akong naalala. Ah, hindi, yung ano, yung fare pala. Hindi naman pasaway yung booking pero yung fare ang baba kanina. Pero kahit papaano nakahabol tayo, no? Nung pauwi na tayo. So at least hindi na masama. Okay na rin yun. Meron na tayong matatabing 500 pesos dyan. May savings na 500 every biyahe. Hindi na masama yun mga master. Malaking bagay na yun. Okay, so yun lang. At ako muna pansamantala magpapaalam sa inyo at maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta. Sa lahat ng mga nanonood dito sa channel natin, mapa short or long video man, maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na pagbisita at walang sawang panonood at pagsuporta rito. Thank you po. At sobrang na-appreciate ko po mga master yung simpleng like nyo lang, no? Sa pagla-like lang ng mga content natin, malaking bagay na po sa akin yun mga master.
Sana i-like nyo po yung ating mga video, no. Ayan. Para po tuloy-tuloy lang ang ating paggawa ng content at hindi kami tamarin. <laughs> So, thank you po at God bless sa inyo lahat. Bye-bye.